Hi guys, welcome naman ulit sa aking channel at panibago kong video today. Mag-unbox po tayo ng Titan audio mixer. In-order ko po sa Lazada. Ito po mga ka-sound, ito. Black, bago kong in-order po sa Lazada. Kung gusto niyo na mag-order mga ka-sound, i-PM nyo lang po ako mga ka-sound. Mga guys, pasensya na po na hindi ako naka-upload ng mga panibago kong video kasi sobrang busy talaga sa trabaho ko. Kaya hindi na ako naka-upload kasi pasensya na po kasi busy sa trabaho. Kasi hirap kasi sa basura. Lagi kami naka-alert kasi yung mga residente magreklamo pag hindi namin mga koleksyonan ng basura. Watch me, panoorin niyo po ang Titan audio mixer.
Dugmocanvlog TV. Please subscribe bell button and like and share.
Ito na po guys, buksan muna natin para ito po natin para salamat pala sa nag-deliver nito, yung rider. Salamat po, God bless po. Buksan muna natin mga kasama yung mixer. Yung maganda ba talaga. Kasi yung mixer ko na Yamaha mga kasama, bininta ko ito yung palit ng bago. Tapos, kaya nabili ako ng bago. Mga kasama, picture pala, ang ganda na oh. Mga kasama yung Yamaha, parang Yamaha na mixer. Parang nalungkot kasi ako kasi gamit ko rin na matagal ko na gamit yun. 4 years na ata yun na Yamaha, hindi pa nasira sa akin. Kaya namimiss ko yung mixer ko na Yamaha. Pero gusto ko pala, mapapalitan na. Tapos bininta ko na lang. Ito mga kasama, yung ano niya, picture. Ganda no, mga kasama. Ewan ko lang kung ano naman talaga. Baka maganda lang ito, tapos ang loob, baka bomba na. Joke lang mga kasama.
So guys, mga kasound, bubunutin na natin, hugutin. Wow, ang ganda. Napakaganda mga kasound, oh. 6 channel po yan. Tapos may mga manual pa siya. Oh, walang one manual. Dito pala mga kasound ang manual. May manual siya mga kasound. User manual. Dito po yung, pero hindi ko alam to. Hindi ako marunong magbasa kasi. No right. Walang pinag-aralan. Good one ako mga kasound. Ayan, nagbabasura na lang ako. Ang ganda mga kasound. Oh. Napakaganda pala ito ng mixer mga kasound. Ito po yung mga katas ng basura mga kasound. Oh. Katas ng basura. Ang ganda. Akala ko mabibigyan ko niya ng Lazada. Akala ko bibigyan ko ng Lazada. Mga kasound to. Napakaganda talaga. Oh. Oh! Amazing. Ito yung ano wire niya mga kasound. Tapos ito. Yung ano niya. Kasi yung Yamaha ko may ano siya, may adapter siya dun sa ano. Yung sa likod dito. May adapter siya sarili. Ito yung automatic na to siya. <clears throat> Pero mga kasound, eh, set up po natin ngayon kung gano'n ba ito. Set up natin. Ang ganda ng knobs niya mga kasound. Oh. Napakaganda yung knobs niya. Malaki. Yung Yamaha ko, maliliit lang yung knobs. Di pa ako marunong ito mga kasound. Pag-aralan ko muna to. Mag-set up muna tayo. Mga kasound, ano na natin sa ano, Bluetooth. Tapos, gagamitin natin yung sounds ni ano, Christian Ned. Try testing natin. Bluetooth lang ginagamit ko kasi wala pang mga laptop. Wala pa itong mga ano dito. Pero, ang ganda oh. Lambot mga kasound oh. Napakaganda ng ano niya, knobs niya. Aux. Aux pala to. Sana gumagana yung sub nito. Mid-high pala mga kasound yan. Lakas pala to. Malinis yung mga boses niya mga kasound. Mid-high pala mga kasound to. Ganda ng boses pala to.
Mid pa lang yan mga kasound. Paganahin muna natin yung power amp natin. Tapos sobra lang. Kaya po natin mga kasound, bago kayo maggamit ng ano. Pagkaalam ko lang, hindi naman ako expert sa mga ganito na mga power amp yun, mga ano yan. Kailangan pa, siguro, parang heater, heaterin muna, parang sasakyan na ano, heaterin muna bago i-volume, baka masira yung ano natin. Napakadabis pala ng tunog nito mga kasound. Tapos dandahan lang ipihit natin yung power amp natin. Sana gumana. Walang volume, hindi ko alam. Napakalakas pala to. Lalong lumakas yung ano mga kasound. Ano ba yan? Saan ang volume nito? Hindi ko alam kung saan yung option. Saan ba yun?
Sa manual.
Mga kasound, gusto ko sana ay ano, kung paano mag Saan gusto ko yung magkahiwalay yung ano, volume. Hindi ko pa alam kung paano gamitin ito. Hindi ko pa kasi kabisado. Ayun na mga kasound. Ay, ito. Gusto ko magkahiwalay yung ano. Ito mga kasound, na-set up na po yung ano natin, yung ano, mixer, equalizer, pag mid-high ko na concert, crossover, power, sa ampli, power amp. Tapos na po. Ito pala yung ano kasi dati sa yung Yamaha ko kasi doon ko sa Oxin, hindi ko alam kung, hindi ko pa talaga kabisado to kasi yung Oxin dati nagamit ko sa ano, sa doon pa yung isa kong mixer, magkahiwalay yung volume. Pero ito parang sabay ata. Ewan ko kung ano tong Oxin ito. Oxin, ox lang. Hindi ko alam kung ano yan, kung saan ang volume niyan.
Napakaganda mga kasound yung tunog niya mga kasound. Hindi ka talaga maghinayang nito. Titanium audio mixer po mga kasound. Ang linaw ng boses mga kasound. Hindi ko pa nasubukan yung microphone natin mga kasound. Hinahanap ko pa yung ano, microphone. No, ang ganda ng tunog. Malinis yung boses mga kasound. Tapos yung ano natin mga kasound, half lang po natin sa yung effects niya. Yung mid-high papatong po. Ito mga kagandahan mga kasound, ito po yung gusto ko malipat yung mga music mga kasound. Dito po, oh, yan oh. Yan oh. Pwede mo ilipat.
Costume natin.
Yan oh. Pwede po ilipat mo. Oh. Pwede lipat-lipat na mga kasound. Ito kagandahan pala mga kasound. Maganda pala to. Astig, di ba? Mga kasound to. Kung gusto mo pala i-post, pwede. Grabe. Ang ganda ng kalabog mga kasound. Tapos may equalizer pa siya. Ayos mga kasound, magandang klase ito ng ano, mixer na bago. Bagong labas sa ano, titanium. Titanium audio mixer.
Many, many minutes later.
Hi guys, dito na po papatapos ang aking video at subscribe nyo lang po at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. Bago pa lang ako magbabay sa inyo at saka i-shoutout ko muna si Prince Cherry Iguap, yung Boy Gahi yun, si Boy Gahi taga Consuelo, Talatagon, Agusan del Sur. At saka si Shine Louie Iguap, at saka si Marlon Clava taga Leyte. Taga Leyte. At saka si IC Mondejar taga ano to? Taga Caloocan City. Caloocan City, IC Mondejar. At salamat po sa pagpanonood sa aking channel at sa pag-comment. At happy na po ako sa kahit mali, konti lang yung nag-subscribe sa akin at saka nanonood. At sana kung sino man ang hindi pa nakapanood ng YouTube ko, sana makita nila. Subscribe nyo lang po at i-like and share. At salamat po. God bless po sa inyo. Peace!